Sa unang tingin, tila baga butete na nakakalason ang isda na ito. Pero kapag ito ay iyong matikman, magbabago ang iyong isipan. At sa episode po na ito mga ka-adventure, ay ituturo ko po sa inyo kung paano magluto nito. Kaya panoorin niyo po ang buong video hanggang sa dulo. At ito na nga mga ka-adventure, bumili nga po ako nitong uso ngayon na isda sa social media. Una nga po ay hugasan muna natin ito ng malinis na tubig bago natin lutuin. At pagkatapos naman po na mahugasan ko at malinis itong mga nabili natin na isda, ay sumunod naman, nagsindi na po ako ng apoy at magsisimula na po tayo na magluto nitong ating isda na lulutuin ngayon. At sumunod naman po ay maghuhugas na nga po tayo nitong pangunahing mga rekado na siyang magpapasarap naman sa lulutuin natin na kakaibang ulam. Dahon ng libas nga po at tanglad ang siyang magpapasarap at magpapalasa dito sa ating kakaibang isda na lulutuin ngayon. At ito na nga po mga ka-adventure, hinalo-halo ko na nga po ito dahil tapos ko na na nalagyan ng sibuyas at iba pang mga ingredients. Siyempre, malapit na po itong malutot, kumulo na nga po. At ito na, ready ready to eat na po itong ating niluluto ngayon. At tinikman ko na nga po ang napakaanghang at napakasarap na sabaw.
The best.
At matapos nga po ka-adventure, ang ilang minuto ay luto na nga po at ready to eat na itong ating masarap na sinabawang isda. Ang tawag nga po dito mga ka-adventure ay buriring. Kamukhang kamukha po talaga ito ng butete na nakakalason. Ngunit ang isda po na ito ay napakasarap at safe na safe po itong kainin. Marami nga po ang kumakain dito sa aming probinsya.
Wow.
Sarap ng kain.
Katapos ko nga po na matikman ang isdang ito na tinatawag sa amin na buriring at sinabawan ko ito, ay napakasarap talaga ng kain ko. Kaya hindi ko talaga mapigilan. At ito na nga po't ilang piraso ng buriring ang binanatan ko. Napakasarap naman talaga mga ka-adventure, lalong-lalo na po ang sabaw nito. Bukod po sa napakasarap na sabaw, ay napakataba din po ng isda na ito. At ang pinakamasarap po na parte nito mga ka-adventure ay ang atay. Hindi nga po malilimutan ang experience mo sa pagkain nito. At ang isda po na ito ay lumalabas lang sa tuwing buwan ng July at August. Kaya maraming mga tao, lalong-lalo na dito sa aming probinsya, ang sabik na sabik na matikman ito sa tuwing buwan na lumalabas ang mga isda na ito. Kayo po mga ka-adventure, nakatry na rin po ba kayo na kumain ng masarap na sinabaw na buriring? At ano po ang paborito niyong luto sa isda na ito?
Sarap, may sili.
At para malaman po ng ating mga kababayan na ang isda na ito ay pwede talagang kainin at safe, ay ipapakita ko sa inyo ang aking mga kasamahan na kumain at nasarapan din sa niluto nating sinabawang buriring.
Ano ka, Brad?
Mga ka-adventure, napakasarap talaga nito at paboritong paborito po dito sa aming probinsya.
Mga idol, ano? Napanood na natin tong video, reaction. Subscribe niyo yan si Ampel Adventures, no? Mukhang magandang kanyang mga binablog, contents, mukbang tungkol sa mga pagkain na laman dagat. So, subscribe niyo siya mga idol, no? Huwag kalilimutan. Hanggang dito na muna tayo sa ating reaction video dito sa Life Goes On. God bless you all. Bye-bye.